Naisip mo na ba ang malalim na epekto ng iyong mga gawi sa kalusugan ng iyong mga bato, lalo na para sa mga senior na higit sa 60? Mula sa paggising sa umaga, marami ang nagmamadali upang simulan ang kanilang araw. Ngunit kaunti ang nakakaalam na ang kanilang mga gawi sa umaga ay may direktang epekto sa kondisyon ng kanilang mga bato. Kung ikaw ay may mataas na antas ng creatinine o nais protektahan ang iyong mga bato, napakahalaga ng iyong mga gawi sa buong araw. Ang sakit sa bato ay hindi lamang isang seryosong isyu na nagdudulot ng panganib sa iyong mga bato, kundi pati na rin sa iyong puso at iba pang bahagi ng katawan na maaaring mauwi sa kidney failure. Nakakatakot, di ba? Subalit, maraming pang-araw-araw na gawi ang maaaring hindi mo alam na nagsisira sa inyong bato. Sa video na ito, ibubunyag namin ang 10 gawi na sumisira sa iyong mga bato at mga epektibong estratehiya upang mapangalagaan ang mga ito. Huwag palampasin. Simulan na natin. Panoorin ang buong video dahil ang number 8 ay talagang mahirap iwasan. Masarap ito at madaling ihanda. Huwag kalimutang mag-subscribe upang hindi ka mahuli sa aming mga bagong tips. Dako na tayo sa unang gawi. Una, pagkain ng sobrang alat. Ang asin ay napakahalaga para sa iyong katawan, lalo na para sa mga senior na higit sa 60, dahil ito ang susi sa balanseng likido at sa wastong pag-andar ng mga nerbiyos at kalamnan. Gayunpaman, mag-ingat ka sa labis na pagkonsumo nito, sapagkat maaari itong magdulot ng malubhang pinsala sa iyong mga bato. Ang sodium na dala ng asin ay nagiging sanhi ng mataas na presyon ng dugo na nagtutulak sa mga bato na makipagsapalaran sa pag-aalis ng labis na likido. Ang walang habas na mataas na presyon ng dugo ay maaaring magdulot ng kapahamakan sa mga daluyan ng dugo sa mga bato. Napakahalaga na limitahan ang iyong sodium intake sa hindi hihigit sa 2,300 miligram kada araw, na katumbas ng isang kutsarita ng asin. Karamihan sa mga tao, lalo na ang mga matatanda, ay hindi namamalayang lumalampas sa halagang ito mula sa mga naprosesong pagkain. Upang makabawas sa paggamit ng asin, idagdag ang mga sariwang prutas at gulay sa iyong dieta. Subukan ding gawing mas masigla ang iyong pagkain sa pamamagitan ng paghanda nito mula sa simula gamit ang mga natural na pampalasa. At laging basahin ang mga label ng nutrition ng mga nakabalot na pagkain. Pangalawa, pag-inom ng sobrang painkillers.
Maraming painkiller, partikular ang mga over-the-counter na option tulad ng ibuprofen at analgesics, ang talagang pinipili ng mga matatanda upang maalis ang sakit at kirot. Subalit, ang ugaling ito ay may kaakibat na panganib. Ang mga gamot na ito ay maaaring magdulot ng seryosong pinsala sa kanilang mga bato, lalo na sa mga mahigit sa 60 taong gulang o may pre-existing conditions tulad ng sakit sa bato o gumagamit ng mataas na dosis. Nagbigay ng babala ang National Kidney Foundation na ang mga sangkap na ito ay maaaring magpababa ng daloy ng dugo sa mga bato na nagreresulta sa pamamaga at pinsala sa tisyu ng bato. Ang mga analgesics tulad ng acetaminophen at aspirin ay nagdadala rin ng malalang panganib kung labis na ginagamit. Upang mapangalagaan ang kanilang mga bato habang humaharap sa sakit, napakahalaga na bawasan ang paggamit ng mga gamot na ito at mahigpit na sundin ang mga inirekomendang dosis. Kung may mga nararanasang chronic pain, dapat kumonsulta sa kanilang doktor tungkol sa mga alternatibong paraan ng paggamot tulad ng physical therapy, acupuncture o pagmumuni-muni. Bago tayo magpatuloy, sana'y i-type mo ang 1 kung may natututunan ka sa video namin at 0 kung may anumang pagdududa. Kaya mo bang tiisin ang uhaw? Dako na tayo sa pangatlong gawi. Pangatlo, kulang ang iniinom na tubig. Ang sapat na tubig ay napakahalaga para sa buhay, lalo na sa mga senior, dahil nagbibigay ito ng kritikal na hydration na sumusuporta sa mga bato sa pagtanggal ng toxin at waste products mula sa katawan. Kapag kulang sa tubig, nagiging panganib ito at nagreresulta sa pag-imbak ng mga waste products na maaaring magdulot ng malubhang isyu tulad ng bato sa bato at iba pang sakit. Ang tamang dami ng tubig na iniinom ay hindi lamang isang mahusay na estratehiya. Ito ay isang pangangailangan upang tiyakin ang iyong kalusugan. Kaya't gaano karaming tubig ang kinakailangan? Ang rekomendasyon ay nag-iiba batay sa iyong edad, timbang, antas ng aktibidad at kalusugan. Ngunit ang pangkalahatang gabay ay ang pag-inom ng 1.5 hanggang 2 litro ng tubig araw-araw. Upang manatiling hydrated, uminom ng tubig ng regular sa buong araw, lalo na bago, habang, at pagkatapos ng ehersisyo. Isama rin ang iba pang likido tulad ng herbal teas at fresh juices. Ngunit iwasan ang caffeine, alcohol, at matatamis na inumin na nagiging sanhi ng dehydration. Pangapat, pagpigil sa pag-ihi.
Ang pagkaantala ng pag-ihi ay maaaring magdulot ng seryosong panganib sa mga senior na higit sa 60 taong gulang. Naranasan mo na bang pigilin ang iyong ihi habang abala o wala kang makitang banyo? Kung oo, dapat mong malaman na ang pagwawalang bahala sa mga urges na ito ay naglalagay ng iyong mga bato sa panganib, lalo na habang tumatanda ka. Ang pagkaantala ng lahat ng iyon sa iyong pantog ng mas matagal kaysa sa nararapat ay nagiging sanhi ng malubhang isyu sa kalusugan. Ito ay nagiging sapa para sa mga bakterya na nagdudulot ng mga impeksyon sa daanan ng ihi, UTIs, na parehong masakit at nagiging sanhi ng pagsama ng pakiramdam. Kung hindi agad maagamot, ang mga UTIs ay maaaring lumala at magdulot ng permanenteng pinsala sa iyong mga bato. Upang epektibong maiwasan ang UTIs at mapanatili ang kalusugan ng iyong mga bato, mahalaga ang pakikinig sa iyong katawan. Huwag kalimutang maglaan ng oras upang pumunta sa banyo kapag kinakailangan at huwag hayaang pigilin ang iyong ihi ng higit sa 4 na oras. Tiyakin mong ilabas lahat sa bawat pag-ihi. Kung nag-e-enjoy ka sa video hanggang ngayon, siguraduhin pindutin ang like button, mag-subscribe, at itap ang bell icon upang laging updated sa mga content katulad nito. Panglima, kulang sa tulog. Mahalaga ang sapat na tulog para sa iyong kalusugan, lalo na sa mga bato habang umuusad ang edad. Ang mga bato ay umaandar sa isang circadian rhythm, isang natural na siklo na nag-aayos ng kanilang function. Sa oras ng pagtulog, bawas ang trabaho nila para maglalaan ng mahalagang oras upang magpahinga at mag-recharge. Pagkagising, bumabalik sila sa normal na operasyon na nakakatulong sa mas mahusay na paglilinis ng dugo. Ang kakulangan ng tulog ay labis na nakakaabala sa kanilang rhythm at nagpapahirap sa kanilang function. Ayon sa isang pag-aaral, ang mga matatanda na natutulog ng mas mababa sa 5 oras ay may 65% na mas mataas na panganib sa sakit sa bato. Ang inirerekomendang oras ng tulog para sa matatanda, partikular sa mga may edad na 60 pataas, ay 7 hanggang 9 na oras. Upang mapabuti ang iyong tulog at pangalagaan ang iyong mga bato, sundin ang regular na schedule, iwasan ang caffeine at mabigat na pagkain bago matulog, limitahan ang oras sa screen, at lumikha ng komportableng kapaligiran para sa pagtulog. Panganim, Pagkain ng sobrang karne. Ang protina mula sa karne ay hindi lamang mahalaga para sa iyong katawan, lalo na para sa mga nakatatanda, kundi isa rin itong potensyal na panganib kapag labis na natutunaw, dahil maaari itong makasira sa mga bato. Ang protina mula sa mga hayop ay nag-aambag sa pagtaas ng asido sa dugo na nagdudulot ng pinsala at asidosis, isang kondisyon kung saan ang mga bato ay hindi kayang alisin ang labis na asido ng epektibo. Ang pagkawala ng balanseng ito ay maaaring humantong sa mga bato sa bato at iba pang seryosong isyu sa kalusugan na partikular na delikado para sa mga matatanda. Ayon sa Dietary Reference Intake, ang mga matatanda ay nangangailangan ng 0.8 gramo ng protina bawat kilogramo ng kanilang timbang kada araw. Ngunit ang pangangailangan ay maaaring tumaas, lalo na sa mga dapat ay may mas mataas na proteksyon. Halimbawa, ang isang taong may timbang na 70 kilos ay nangangailangan ng humigit kumulang 56 na gramo ng protina araw-araw. Ngunit ang mga pangangailangan ay nag-iiba batay sa edad, antas ng aktibidad, at pangkalahatang kalusugan. Upang mapanatili ang tamang balanse, bigyang prioridad ang mga pinagkukunan ng protina na nakabatay sa halaman tulad ng mga beans, lentils, at quinoa. Mga pagkaing mataas sa hibla at antioxidants na makakatulong sa pagpapanatili ng magandang kalusugan. Pampito, kulang sa ehersisyo. Ang regular na ehersisyo ay napakahalaga para sa mga matatanda, lalo na sa mga may edad na higit sa 60, upang mapanatili ang isang malusog na timbang at buhay. Hindi lamang nito pinapababa ang panganib ng obesity at diabetes, dalawang pangunahing sanhi ng sakit sa bato, kundi ito rin ay epektibong kinukontrol ang presyon ng dugo, nagsisilbing matibay na depensa para sa iyong mga bato mula sa pinsala. Ayon sa isang makapangyarihang pag-aaral na nailathala sa Journal of the American Society of Nephrology, ang mga taong regular na nag-eehersisyo ay may mas mababang panganib na magkasakit sa bato kumpara sa mga inactive. Inirerekomenda na ang mga matatanda ay maglaan ng hindi bababa sa 150 minuto ng moderate intensity o 75 minuto ng vigorous intensity na pisikal na aktibidad bawat linggo. Bukod dito, ang pagdaragdag ng mga pagsasanay para sa pagpapalakas ng kalamnan ng hindi bababa sa 2 beses sa isang linggo ay lubos na kapaki-pakinabang na nauugnay sa mas masiglang pamumuhay. Pangwalo, pagkain ng mga naprosesong pagkain.
Ang mga naprosesong pagkain ay mga produkto na nagbago mula sa kanilang natural na estado sa pamamagitan ng karagdagang asin, asukal, taba, preservatives, o artipisyal na lasa at kulay. Bagaman masarap, ang mga ito ay nagdadala ng malaking panganib sa ating mga bato, lalo na sa mga nakatatanda, dahil sa napakataas na sodium at phosphorus na nilalaman. Ang mataas na presyon ng dugo ay naglalagay ng matinding strain sa mga bato at nagiging sanhi ng malubhang panganib sa kalusugan. Ayon sa isang pag-aaral sa American Journal of Kidney Diseases, ang mga mas nakatatandang tao na may labis na pagkonsumo ng naprosesong pagkain ay nagpakita ng nakakabahalang antas ng phosphorus sa dugo na nagdudulot ng pinsala sa mga bato. Upang mapanatiling malusog ang ating mga bato, mahalaga ang pagbibigay pansin sa pagkain ng sariwang prutas at gulay. Dapat din tayong magsama ng buong butil, lean proteins, at mabuting taba sa ating diet. Mas mainam ang paghahanda ng pagkain sa bahay at paggamit ng mga natural na sangkap sa halip na asin. Huwag kalimutang suriin ang mga label ng nutrisyon at piliin ang mga low sodium at low phosphorus na alternatibo upang maprotektahan ang ating kalusugan. Pangsiyam, paninigarilyo. Ang paninigarilyo ay isa sa mga pinakamapanirang gawi para sa iyong kalusugan, lalo na para sa iyong mga bato. Malubha nitong pinipinsala ang iyong mga daluyan ng dugo na nagbababawas ng daloy ng dugo sa mga mahalagang organong ito. Ang pagkaabala sa kanilang kakayahang gumana ng maayos sa pagsasala ng mga basura at nakalalasong substansya ay maaaring magdulot ng malubhang epekto sa iyong kalusugan. Bukod dito, pinapataas ng paninigarilyo ang iyong panganib na magkaroon ng kanser sa bato, isa sa mga pinakakaraniwang anyo ng kanser. Ayon sa isang pag-aaral na nailathala sa Journal of the American Society of Nephrology, ang mga naninigarilyo ay may nakabibiglang 60% na mas mataas na panganib ng pagkasira ng bato kumpara sa mga hindi naninigarilyo. Sa makatuwid, ang pinakamahalagang hakbang na maaari mong gawin ay ang agad na pagtigil sa paninigarilyo. Isaisip na ang pagtigil ay hindi lamang nakabubuti para sa iyong mga bato, kundi pati na rin para sa iyong mga baga, puso, utak, balat, ngipin, at kabuuang kalusugan. Ang huli at pangsampu, Pag-inom ng alkohol. Ang alak ay isang malakas na diuretiko kaya't pinapadalas nito ang pag-ihi na maaaring magdulot ng mabilis na dehydrasyon. Ito ay puwersahang nagtutulak sa iyong mga bato na mas pagtrabahuhin upang mapanatili ang tamang balanse ng likido sa iyong katawan. Sa kabila nito, mayroon ding masamang epekto ang alak sa atay. Ang atay na gumagawa ng urea na sinasala ng mga bato ay lumilikha ng mas maraming urea kapag sobra ang pag-inom ng alak. Ang labis na paglikha ng urea ay labis na pasanin para sa mga bato na maaaring magresulta sa seryosong pinsala. Upang maprotektahan ang iyong kalusugan, limitahan ang pag-inom ng alak sa isang inumin lamang bawat araw para sa mga kababaihan at dalawang inumin para sa mga kalalakihan. Kung pipiliin mong uminom, gawin ito ng may disiplina at ipareha ang iyong inumin sa pagkain. Huwag kalimutang magpalit ng tubig o mga inuming walang alkohol upang mapanatili ang hydration. Iwasan ang pag-inom sa isang walang laman na tiyan, lalo na kung ikaw ay nauuhaw o pagod. Tandaan, ang iyong mga bato ay mga mahalagang organo na nangangailangan ng iyong pag-aalaga at atensyon. Sa pamamagitan ng masusing pag-iwas sa mga nakasasamang gawi tulad ng labis na pag-inom ng alak, paninigarilyo, at pagkain ng mga naprosesong pagkain, tiyak na mapapalakas mo ang kalusugan ng iyong mga bato. Sa ganitong paraan, hindi lamang maiiwasan, kundi maantala rin ang pag-usad ng mga sakit sa bato. Ang aktibong pakikilahok sa regular na pisikal na aktibidad, pagtutok sa hydration at masusing pamamahala ng iyong presyon ng dugo at antas ng asukal sa dugo ay ilan pa sa mga mahahalagang hakbang na dapat isaalang-alang. Tandaan, mas mabuting maiwasan ang karamdaman kaysa sa magpagamot. Ang pagpapanatili ng malusog na pamumuhay ay hindi lamang para sa iyong mga bato, kundi nag-aambag din sa iyong kabuuang kalusugan at kapakanan. Ngayon, nais naming marinig mula sa iyo. Anong mga pagbabago ang iyong isinasagawa upang higit pang suportahan ang kalusugan ng iyong mga bato? Nakikilala mo ba ang alinman sa mga gawi na ito sa iyong buhay? Alam mo bang maaaring nakakasama ang mga ito sa iyong mga bato? Ibahagi ang iyong mga karanasan at saloobin sa mga komento sa ibaba. Nasa isip naming marinig ang mga ito. Salamat, i-like ang video at huwag kalimutang mag-subscribe. Kita-kits sa susunod na video.